Mga bumili ng Blind Goddess Fortuna, sunod-sunod ang kanilang swerte, ngunit naging sunod-sunod din daw ang kanilang kamalasan matapos nilang makuha ang swerteng nakuha nila. Kung ikaw ay nagnanais na bumili ng Blind Goddess Fortuna, alamin mo muna kung ano ang dapat mong gawin bago ka bumili. Kung meron ka na ng Blind Goddess Fortuna, meron kang mga pupwedeng gawin at dapat alam mo rin para maiwasan mo na maramdaman malas na pwedeng maidulot ng Blind Goddess Fortuna kapag na-disrespect mo sila. Sa video natin ngayon, pag-uusapan natin ano nga ba ang lihim ng Blind Goddess Fortuna na dapat alam ninyo, lalo na kung meron kayo nito. Kasi po, ang mga Roman gods ay nagpapakita po ng kanilang impluwensya. Hindi lamang swerte ang pinapakita nila sa inyo, ipapakita nila sa iyo kung ano ang kakayahan nila. Yan ang dapat mong alamin bago mo bilhin at ilagay sa tahanan mo para kaya mong i-handle ang lahat ng enerhiya na pwedeng ibigay sa iyo. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Ang Blind Goddess Fortuna ay mayroong mga lihim na enerhiya na dapat alam mo bago mo ito dalhin sa tahanan mo. Bago ka bumili ng anumang uri ng pampaswerte na nais mo o pinaniniwalaan mo na maghahatid sa iyo ng kasaganahan o ng good luck energies, siguraduhin mo muna na kilala mo ang pampaswerteng inilalagay mo. Ang Blind Goddess Fortuna po ay kabilang sa Diyosa o gods o kilalang gods na may ganitong pag-uugali. Pabago-bagong pag-uugali. Kilala po ang Blind Goddess Fortuna bilang pabago-bagong goddess. Ang ibig sabihin, ang swerteng naihahatid niya sa iyo ay hindi permanent.
Pwede rin siyang magdulot sa iyo ng mala o yung bad fortune. At ang mga Roman gods po ay hindi po umiintindi kung sino yung tao na nagdala sa kanya or kung sino yung bumili at inilagay sa tahanan niya. Kung ano ang matatapatan mo sa iniikot niyang Wheel of Fortune, yun ang makukuha mo. Ang mga Roman gods po, o ang Blind Fortuna Goddess, ay kilala po bilang nagpapakita ng kanilang impluwensya. Pinaparamdam nila kung ano ang impluwensya na meron sila. Para po sa hindi alam kung ano ang Blind Goddess Fortuna, ang Blind Goddess Fortuna po ay pwedeng magdala ng bona o good fortune. Mayroon din siyang dala na mala o bad fortune. Dalawa po ang pwede niyang maidulot sa iyo at hindi ito tumitingin kung sino ang pwedeng magkaroon ng mala at kung sino ang pwedeng magkaroon ng bona o yung good fortune. So kung ano yung matapatan mo, yun ang makukuha mo. May mga pamamaraan po para kahit papano hindi mo masyadong maramdaman yung mala na naidudulot niya. Na-activate po yung bad fortune kapag ito ang ginawa mo sa Blind Goddess Fortuna mo. Mga Roman gods po ay iba. Hindi ito katulad ng normal na pampaswerte na tanging good luck energies ang makukuha mo kapag inilagay mo ito sa tahanan. Iba po ang mga Roman gods. Sila ay nagpapakita ng impluwensyang kaya nilang ipakita at ibigay sa iyo. Maging ito ay mala o maging ito ay bona. Maaari mong maiwasan ang mala o yung bad fortune kapag ganito ang ginawa mo sa Blind Goddess Fortuna mo. Bago ka bumili ng Blind Goddess Fortuna mo, tumingin ka muna sa tahanan mo. Meron ka bang isang area dyan na hindi basta naiistorbo? Hindi madalas na dinadaanan ng tao o yung area na tahimik at nakataas, doon mo siya dapat ilagay. Kung may makikita kang area sa tahanan mo na pwedeng paglagyan ng Blind Goddess Fortuna mo, pwede po. At para naman po Sa offering ng Blind Goddess Fortuna ninyo, kung saan nyo siya ilalagay, maglagay na rin kayo ng coins kasama niya. Lagay nyo siya sa isang patungan, sa isang lalagyan, at samahan nyo na ng coins doon. Pwede rin maglagay ng tubig. Kaya lang yung tubig ilalagay ninyo sa maayos na lalagyan. Maayos na cup or maayos na maliit na mangkok. Yan po ay Greek goddess. Hindi yan po pwedeng basta lagyan ninyo ng tubig doon ng ganon-ganon na lamang. Disrespect yun, mas mapapabilis na maramdaman mo ang dulot na kamalasan niyan. Nakikita ang impluwensya ng Greek goddess kapag sila ay na-disrespect. Hindi pwedeng kung saan-saan lamang ipapatong. Sunod na dapat mong gawin kung meron ka na, nakabili ka na ng Blind Goddess Fortuna mo at nasa tahanan mo ito at hindi ka pa naman nakakaranas ng mala o yung bad fortune, kung saan mo siya nailagay, tingnan mo na lang yung area. Dapat po yung area ay maayos ang pinaglalagyan sa kanya. Pwedeng insensohan mo, pwedeng lagyan mo ng iba't ibang uri ng offering para po hindi mo ma-disrespect at hindi mo maramdaman ang impluwensya ng Blind Goddess Fortuna. Karamihan sa bumibili ng Blind Goddess Fortuna, sila ay nakatingin lamang sa swerteng hatid o sa swerteng dulot nito sa kanila. Hindi nila inalam kung ano ang kasabay na kayang ibigay ng pampaswerte na meron sila. Ang Blind Goddess Fortuna po kasi ay kayang ipakita at ibigay sa iyo ang dalawang uri ng enerhiya. Pwedeng swerte, pwedeng malas. At dapat rin pakatandaan na kung gaano mo kabilis nakuha ang swerte mo, pwedeng ganun din kabilis itong mawala or mapalitan ng malas. Kaya't pinag-iingatan po ang paglalagay ng Blind Goddess Fortuna o yung mga Roman gods. Iba po sila. Hindi sila katulad ng mga pampaswerte na kadalasang ginagamit na tanging good luck energies lang ang inihahatid nito sa naglalagay sa kanila. At dapat mo rin pakatandaan kung saan mo inilagay ang Blind Goddess Fortuna mo, huwag mo itong kakausapin. Huwag na huwag mong kakausapin. Kapag kinakausap po ang Blind Goddess Fortuna at isinasabi mo ng malakas ang hiling mo sa kanya, Hindi po yan tutuparin ng Blind Goddess Fortuna. Ang tutupad niyan, alam niyo kung sino? Enerhiyang nakapaligid sa inyo. Kaya nagkakaroon ng pangyayari na nung binili nila yung Blind Goddess Fortuna, bigla nang parang may nararamdaman silang kakaibang enerhiya sa tahanan nila. Kasi po kinakausap nila yung Blind Goddess Fortuna. Hindi po ganun yun. Enerhiya sa paligid nyo ang tumutupad nito at kaya nararamdaman ninyo sila. So ano man po yung pampaswerteng nilalagay ninyo sa tahanan ninyo, huwag niyong i-worship yan. Nag-worship po tayo sa Panginoon, nagdadasal tayo sa kanila. Yung mga lucky charms na binibili natin, nilalagay sa tahanan yan para po doon sa good luck energies at sa simbolo po ng good fortune. Kaya inilalagay yan. Hindi sila kinakausap, hindi sila wino-worship. Ngayon kung meron kang hiling, i-manifest mo. Pwede mong isulat sa papel, ilagay mo sa tabi ng Blind Goddess Fortuna mo, or ilagay mo sa ilalim ng statue niya, pwede yun. Pero huwag mo pong sasabihin ng malakas sa kanya yung hiling mo. Bukod sa yun ay pwede itong magdulot ng hindi maganda kung ganyan ang gagawin ninyo. Kapag ka meron kang Blind Goddess Fortuna, siguraduhin niyo po na nakalagay yan sa maayos na lalagyan. At kapag maglalagay ng Blind Goddess Fortuna, huwag niyo ilalagay sa bedroom ninyo yung Blind Goddess Fortuna ninyo. Kasi po ang bedroom ay para po yan sa area ng pagpapahinga. Malakas ang enerhiya ng Blind Goddess Fortuna. Makakaapekto yan sa kung sino man ang natutulog doon sa bedroom. At huwag niyong ilalagay yan sa mga disrespect na area, kagaya ng bathroom, ng kitchen, huwag niyo po ilalagay dyan. Sa living room, pwede ilagay yan, iharap ninyo sa front entry. Ilagay niyo lang sa area ng living room ninyo na hindi siya basta-basta nagagalaw. At ritual po, sa mga mayroon po nga Blind Goddess Fortuna, pwede kayong magsindi ng insenso sa Blind Goddess Fortuna ninyo every morning. So every morning po, kung nagnanais ng good luck energies, every morning po magsindi kayo isang insenso lang para po sa Blind Goddess Fortuna. Dapat pong pakatandaan ninyo na anuman ang gamitin ninyo ang pampaswerte, kilalanin niyo muna bago ninyo dalhin sa tahanan ninyo.